Si Manny Pacquiao ang magdadala ng watawat ng Pilipinas sa Beijing Olympics. Inanunsyo ito ng Pangulo sa pagbisita ni Pacman sa Malacanang kanina. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Buong pagmamalaking ipinakita ng pambansang kamao sa Pangulo at sa lahat ng nasa Malacanang sa kanyang courtesy call kanina sa palasyo ang kanyang apat na title belts. Sa dami at bigat nga ng mga ito, pati ang Pangulo ay tumulong na sa paghawak. Proud na proud naman ang Pangulong Arroyo sa ikaapat na world title na nakamit ni Pacman. Labis din ang kanyang pasasalamat sa karangalang ibinigay ni Manny sa bansa. Kaya bilang kapalit, itinalaga niya ang pambansang kamao na maging special envoy para sa Beijing Olympics sa China.
Ikaw ang magdadala ng bandila natin sa Olympics sa Beijing.
Malugod naman itong tinanggap ni Pacquiao. Ayon kay Pacquiao, isang karangalan ang magwagayway ng Philippine flag sa Beijing Olympics.
Kailangan po natin ng suporta sa mga pl- mga athlete natin doon. At katatapos lang naman ng fight ko, so wala naman akong ginagawa. Siguro pwede akong pumunta.
Ipinakilala rin kanina ni Pacman sa Pangulo ang kanyang alagang boksingerong si Dennis Lorente. Tinalo ni Lorente ang Amerikanong si Steve Quinones sa undercard match ng Lethal Combination. Si Quinones ay isa sa mga naging sparmates ni Pacman. At kung dati ay mga cake ang binibigay ng palasyo kay Pacman, kanina binigyan siya ng chocolate na tinawag nilang Top of the World Chocolate. Nakalagay dito ang apat na title belt ng pambansang kamao.
She conquered the world already. It's hand-painted, all edible.
Marisol Abdurahman, nakatutok twenty-four Oras.